Yon, welcome back mga teknik sa aking YouTube channel. Yon mga teknik, meron tayo ditong ginagawang unit Redmi 7A. Ang nangyari dito mga teknik ay nagpapatay buhay siya. Nagagamit lang siya kapag ka naka-charge yan. Bali nabaklas ko na. Ituturo ko na lang sa inyo mga teknik yung gagawin ninyo kasi ito dapat hindi ko na iba-vlog kaso old model. Baka mangyari sa inyo para may idea na kayo. Mga teknik, at sa bago pa nating kateknik, iniimbitahan ko po kayo na sumali kayo sa aking raffle. Pwede kayo mga teknik manalo ng libreng LCD, libreng gawa ng cellphone. Mga teknik, ang gagawin nyo lang ay magko-comment kayo kung anong problema ng cellphone nyo at kung anong kailangan ng LCD. Pagka napili kayo mga teknik doon sa ating raffle, pwede na kayong manalo ng libreng LCD at libreng gawa ng cellphone. Kaya mga teknik, ano pang hinihintay nyo? Like, share, and subscribe. Lagay ko po mga teknik yung link sa description. Yun bali mga teknik, Redmi 7A, problema, patay buhay, nagagamit lang kapag ka naka-charge. Bali may problema dito yung kanyang battery fuse. Yan. Ito ay galing reset. Yan mga teknik, ito yung battery niya. Yan, bubuksan nyo lang ito. Ito yung fuse niya. Pakita ko sa inyo ito. Napakaliit ng fuse niya ito. Yan. Yan, natanggal na natin yung fuse. Yan yung fuse niya. Tatanggalin nyo sa battery kasi sira na to. Wala akong mahanap na same pamalit dyan. Ang gagawin natin ay i-jumper na lang natin siya dito. Yan, okay lang naman yung i-jumper, walang problema. Itong dalawang dulong iyan, yung pinagtanggalan ng fuse, pagdidikitin lang yan mga teknik. Yan. Para okay na ulit yung battery niya. Magagamit na ulit siya kahit hindi siya naka-charge. Yan mga teknik. I-jumper lang natin ito bago balikan ko kayo. Ito lang mga teknik yung gagalawin ninyo kung sakaling magpatay buhay yung unit or nagagamit lang kapag ka naka-charge. Yan. I-jumper ko lang tong battery niya.
A few minutes later.
Yun mga teknik, update yan ay jumper na natin yung kanyang battery fuse. Yan, makikita niyo meron siyang wire na maliit. Yan yung ating pinaka-jumper. Yan. Yun, okay na siya. Tatry na natin. Kabit na natin tong battery dito sa unit. Yan mga kateknik, nabalik na natin yung battery. Okay na yung unit. Yan, hindi na siya nagpapatay buhay yan. Ito yung fuse. Yan, pindutin lang. Hawak ko kasi itong camera. Yan, okay na siya. Yan. Hindi na siya mga teknik naka-charge pero hindi siya namamatay. Yan. Yung fuse lang yung may problema sa kanya. Ito mga teknik, pwedeng mangyari to sa lahat ng unit na cellphone. Pwedeng yun ang maging problema. Yan, yung fuse ng battery. Yan mga teknik, kung may tanong pa kayo, huwag nyo kalimutan mag-comment, mag-subscribe. Salamat sa panonood and God bless.